Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Napakagandang balita po nito para sa lahat ng ating mga lolo at lola. Matagumpay na naipasa sa ikatlo at huling pagbasa ilan pang mahalagang panukalang batas. Matagumpay din na naipasa sa ikalawang pagbasa sa House of Representatives ang mga sumusunod na panukalang batas na magbibigay ng proteksyon at karagdagang benepisyo sa ating mga lolo at lola. House Bill Number 10313, an act promoting the welfare of senior citizens and persons with disability through the inclusion of services for senior citizens and persons with disabilities in the eGov PH Super Apps. Isasama ang mga serbisyo para sa mga senior citizens at may kapansanan sa eGov PH Super Apps para mas mapadali ang kanilang pag-access sa mga ito. Sa pamamagitan ng teknolohiyang ito, magiging mas madali at maginhawa ang pagkuha ng mga serbisyong kinakailangan ng ating mga lolo at lola.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!